Eh, shout out, uh, shout out sa mga kasama ko. Kay Boss Jomar at kay Gilo. Ayan.
Baka magtatanong na sa loob.
Kikwentuhan sa trabaho.
Okay lang sa loob.
Nagtrabaho na kami, kwentuhan pa.
Sabihin mo.
Eh, mag-hi muna kayo dalawa. Hi. Hi muna kayo. Ayan. <laughs> Nagtrabaho na kami, kwentuhan pa rin trabaho. Uh. Hinantay lang namin si Madam lumabas. Kasi si Madam nasa ano.
Ma'am.
Ayan.
Pahinga na naman si Kababay.
<laughs> Eh, shout out sa dalawa kong kaibigan, si Gilo at saka si Jomar.
Overtime na naman.
Overtime.
Overtime ito hanggang alas siyete.
<laughs> Alright. Shout out, shout out sa lahat. Sa asawa ni Gilo at saka ni Jomar. Ayan. Shout out. Eh, shout out kay Margin Online sa utol niya. Oh. At saka kay Boss Alex. Alright.